Hello guys! For today's video, kakain tayo ng masarap na kare-kare con spaghetti with sardinas.
Di ba? Bago sa pandinig nyo yun, spaghetti with sardinas.
At ito na nga guys, pinagsharon ako ng best friend ko ng spaghetti, kare-kare at sinamahan pa ng kanin.
O di ba? Yan yung po yung tinatawag na legit na Sharon.
At mapagmahal na kaibigan. Ayan, nagpakulo na rin po ako ng tubig at dahil agahan na rin po, kailangan po natin magkape. So ayan, kumulo na guys. Lagyan na rin po natin ng kape ang aking tasa, asukal, para medyo may lasa naman, at creamer. Syempre, pampasarap ng kape.
At ayan na nga guys, minikos-mikos ko na ang aking kape para sa ating agahan. At ito nga guys, nag-umpisa na akong kumain ng masarap na agahan natin. Pakasarap, kain muna tayo! At ayan na nga guys, uminom na ako ng kape. Dahil sa sarap ng pagkain, ubos po natin. Salamat!